Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video, as you can see, iba yung dinaanan natin dahil late na tayong nakauwi. Ayan, mag-alas 12 na actually. Siguro alas 12 na nga. Kasi nung nakita ko yung orasan is 11:56 na. So, na-late tayong umuwi dahil nga may tinapos pa ako sa salon. And dumating yung customer ko is ano na, 9:30 na ata. 9:30 and then nag-keratin ako sa kanya, which is ang keratin umabot kami ng 2 oras. 2 oras, 9, 10, 11. Oh, ganun nga. Almost 2 oras kami. Almost 2 oras ko siyang ginawa kaya na-late akong umuwi ngayon. So, napapansin nyo guys, iba yung nadaanan natin. So, siguro mga isang buwan ako hindi nakadaan dito simula nung nag-Ramadan. So, ayun. Okay lang. Ginawa ko siya. Hinabol ko siya kasi nga day off ko naman bukas. And ayun, kailangan din natin maghabol kasi wala tayong sales. So ayan. Wala tayong sales and absent din tayo ng Sunday, ay Saturday. Kasi nga <coughs> umaga na tayong nakauwi galing sa inuman nung Friday night. So hindi tayo nakapasok and ayun, bawi-bawi tayo kahit na-late na yung customer na dumating kanina. Okay lang, laban lang. Kasi magpapahinga naman tayo bukas. Bahay lang tayo guys kasi di ko alam kung ano nangyari sa mga kaibigan ko. And ayoko naman ipagpilitan yung sarili ko na galit sila or may tampo sila sa akin. Wala nang problema kung hindi na nila ako kaibiganin, kung hindi na nila ako pansinin. Basta alam ko sa sarili ko na wala naman akong ginagawang masama. Hindi naman ako nagtampo sa kanila. Mas ako pa nga dapat ang magtampo dahil nga doon sa na-post ko sa Facebook. Pero hindi ko na iniisip yon. Basta ako, wala akong ginawang masama and chill lang ako. Ganun pa rin, wala nagbago. Bakla pa rin ako. Pangit pa din ako. Hindi naman ako maganda. Lahat ng sumbat nila, hindi naman ako maganda. Para akong si ganon, para akong si ganyan. Okay lang, tatanggapin ko kasi kaibigan ko sila at alam ko naman bardagulan lang yon. So, hindi ko iniisip yon. Ang importante lang sa akin, May mga kaibigan pa rin naman ako. Kaso nga lang, sila yung nasa group ko. Sila yung tinuring kong kapatid, madaling matakbuhan, madaling malapitan, madaling makausap, madaling mapuntahan, madaling kasama. Alam niyo yun, so wala tayong magagawa. So, teka lang guys ha. Ayun, pasensya na guys kasi bumili tayo ng pansit canton. Isang balot ng binili ko para naman kahit papaano. Bukas may maluto tayo at may makain tayo. So ngayon magkakanton lang ako kasi nga late na masyado ang oras. And then, tawag niyan, ayoko nga kumain ng ganito kadami pag gabi na. Ay, ayokong kumain ng madami pag gabi na kasi hirap tayong makatulog guys. Diyos ka. Kaya konti-konti lang kakainin natin sa gabi na. Kasi pag marami tayong kakainin tapos super kanin tayo, ay nako, ang hirap makatulog. So ayan, pauwi na tayo ng bahay guys. Malapit na nga tayo sa bahay actually. Ayan, so merong binigay na alak yung kaboardmate ko and pinasok niya na sa kwarto ko. So since pinasok niya na sa kwarto ko, iinumin natin mamaya. Kaya ayan, ay, kakain muna tayo ng konti, light lang. Tapos inom. Ayun, so panay na lang tayo inom nito guys. Kasi nga, ayun, hindi tayo makatulog ng walang alak. Kaysa naman mag-inom tayo ng sleeping pills para lang makatulog. So ayan, ay nakakaloka. Ang dami pang tao ng ganitong oras. Feeling ko may tumawag sa pangalan ko eh. <laughs> Nililingon ko ito makita. So ayan guys, nandito na tayo sa baba ng aking building. Paakyat na tayo guys. Kailangan nating mag-upload ngayon dahil wala tayong upload today. Wala tayong upload today. So Sunday and today wala tayong upload. Yung na-upload natin is yung araw lang niya Saturday, which is umabsent tayo. So kaya Monday night gumawa tayo ng video kahit hindi naman or hindi naman, I mean walang katuturan. But okay lang. But at least meron tayong ma-upload kasi para hindi tayo hanapan ni Lola Matt. So, nandito na ako sa kwarto. Sa pintuan sa kwarto tuloy. So, mamaya ulit guys.
So ayan guys, nandito na tayo sa kitchen, sa bahay actually, and hindi na ako magluluto ng pansit canton dahil meron pang ulam yung aking kasama. Yan, nilagang baboy. Actually, binigyan niya ako kanina yan, isang hiwa lang ang kinuha ko. Pero hindi ko alam kung bakit hindi niya kinain yan. Siguro napangitan siya sa pagtimpla niya ng lasa. So anyway, hindi niya ako binibigyan pero alam ko magbibigay siya sa akin kung gising pa siya. Pero kukuha tayo ng isang hiwa pa din and sabaw kasi alam naman nila gustong gusto ko ang sabaw. Sabaw lang naman talaga ang punteriya ko guys. Pero syempre hindi naman pwedeng sabaw lang. Kuha na rin tayo ng isang hiwa. Nasa sa atin Normalin?
Ay.
Pingit eh.
Ha?
Alamang, meron ka ba?
Alamang nandun sa ano, sa fridge.
Fridge?
Ah, maliit.
Ayun. Nanghihingi tayo ng alamang. Kasi favorite natin ang alamang. Nasaan kaya? Hanapin ay ito. Alamang. Daming alamang oh. Pakita ko sa inyo guys. Kasi nagluto rin ako ng ito nung nakaraan. Ayan. So, kuha tayo ng konti. Ito ba yun? Parang dito. Ito na lang pala. Tanong muna natin kung ito ba. Te, ito ba yung te?
Ang Ah, ubusin mo na yan.
Ah. Oo. Hugasan ko na lang. So, ito pala. Nakatikim tayo ng hindi ano, hindi alamang. Kaloka. Ayoko pa naman kumakain ako ng Arabic food. So, kuha lang tayo ng sabaw, guys. Tapos kumukulo na yung nilagang baboy. Ayan, kumukulo na. So, tapos, kuha tayo ng isang hiwa tapos sabaw. Sabaw lang talaga yung habol ko, guys. Wait lang guys ha. Wait lang po. Ayan guys, let's eat. Kasi meron na tayong ano, dumating na rin yung order nating Coke and yung ice, nilagay ko na sa freezer. And then, tara, kain na. Kain na tayo.
Ayan, lagyan din natin ito yung ating kanin. Alam niyo ba to guys? Di ba masarap to? <laughs> Lagay ko sa kanin ko para magmukha siyang sabaw ng adobo. Perfect ang sabaw. Dito sa bahay guys, pag sabaw yung niluluto nilang ulam, may sabaw, never nila ako nakakalimutan. Talagang binibigyan nila ako kasi alam nila like ko ang sabaw. And bihira lang ako makakain ng ganito, nilaga, sinigang. Kasi nga, hindi na ako masyadong nagluluto ng mga ganitong klaseng ulam. Kasi nga, napapagod ako. Napapagod ako magluto ng ganito. And siyempre, pag nagluto ka nito, maramihan din. Dahil nga, siyempre, mga kasama ko, bibigyan ko din. Hindi naman pwede yung tanggap lang tayo ng tanggap ng mga luto nila. Tapos tayo, hindi nagluluto, hindi nakakapagluto, na hindi nakakapag-share. Pasensya na guys, maingay yung washing namin. Naglalaba kasi. Ang sarap ng sabaw. Alam niyo ba sa nilaga, hindi talaga ako kumakain ng saging. Ang init. Pero nung matikman ko, ang saging sa nilaga, masarap din pala. Perfect din pala.
Alam niyo, to be honest guys, minsan lang ako makakain ng dinner na may tira pa akong ulam galing sa pinaglutuan ko. Yung tipong ako talaga ang nagluluto, minsan lang ako makakain. Mostly, mga kasama ko dito nagbibigay sa akin ng mga ulam nila. Kasi ba naman, paano nila ako hindi bibigyan eh? Kada dumarating ako sa ganitong oras, naabutan ko pa silang kumakain, naabutan ko pa silang may ulam. Yung ubos na yung kanin nila pero may ulam pa sila. Tapos, hindi nila nauubos yung ulam nila. Ibabalik nila sa ref. Sarap. So, instead na ibalik nila sa ref, binibigay na lang nila sa akin. Kaya yun, kahit di ako makapagluto, may magbibigay at magbibigay talaga sa akin ng ulam. Natuluan ako ng sabaw, ang init. Guys, mamaya ulit guys, kain lang ako ng maayos guys. I love you. So ayan guys, tapos na tayong kumain. Tapos na akong kumain and nakapaghugas na rin ako ng aking mga kinainan. Hindi ko lang napakita sa inyo. And nakikita nyo may towel ako dito sa aking katawan dahil maliligo na ako, maghahadbat kasi hindi rin ako nakakatulog ng hindi ako naghuhugas ng katawan ko. Galing ako sa labas, galing ako sa trabaho. So, gusto ko ma-relax yung aking katawan. Ayan. Hinihintay ko lang kung sino yung lalabas sa toilet kasi may tao pa sa toilet. So, anyway guys, Pinatay ko lang yung exhaust fan. Anyway guys, magtatapos na po ako sa aking ginawang video ngayon. So thank you so much po. Please don't forget to like, comment, and share. Lalong-lalo na sa inyong pag-comment guys, para naman kahit papaano na-appreciate ko kayo. Please naman utang na loob. And lalong-lalo na sa inyong pag-like. Kasi hindi po tayo ma-recognize ng ibang nanonood or ng ibang may mga YouTube din. Hindi nila tayo ma-recognize kung hindi tayo or kung wala tayong mga likes. So please don't forget to like, most especially. So yun lang po guys. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. And see you on my next vlog. I love you all. Bye. Bye. Babush.